Magandang araw, mga kamare, for today's ganap. Bantay-bantay muna po tayo dito sa tindahan ni Nanay.
Oh my God.
Kahit super init, go pa rin, mga mare. Dahil wala po tayong trabaho today because it's Sunday, tayo po ang magbabantay ng tindahan ni Nanay.
Uh-oh.
Ayan po ang daming prutas na paninda. Meron din pong mga gulay at iba't ibang ulam.
Wow!
Kaya guys, dito na kayo bumili. Ayan, at ang nagtitinda nga ay nagpapaganda. Yo, wow, sana all nagpapaganda. Pasensya na po kayo sa buhok kong napakaganda. Nakakaloka. Ayan, at panay ang pagsuklay. Kala mo naman meron manliligaw. Ayan, at nagpakita pa ng kilikili. Kala mo naman kay puti. Baka naman dyan. Ayan, at napagdiskitan na nga ang baka sa aming gilid. Ayan po, ang bago po yung panganak na baka. Ang alam ko parang mga 1 month pa lang po ata yan. Ayan, at nagagalit na ata yan at pinagbibidyohan ko at inaano na ang kabilya. Ano ba yan? Habang kumakain nga po siya, sabi ko sa kanya mag-post siya para makita naman sa social media ang kanyang post. Ayan, at nagagalit na po ata yan at naglalapit na po sa akin. Oh, wag ka dyan, oh. Humiga na't na-stress na po.